Kung naghahanap ka ng sign para nga umakyat dito sa Baguio, ay ito na yung sign para umakyat ka. A day na life ng isang nanay na milyonarya sa gawaing bahay pero gumala for today's video. Eto, at lumabas nga kaming tatlo dahil nga nabuburyong na nga itong dalawa. Pero sa totoo lang, lumabas nga lang kami para nga mabawasan yung hyper ni Arkie Dandan. Maglakad-lakad lang ba dito sa may Burnham at makita na nga rin kung anong ganap dito sa may Burnham. Ngayon nga lang ulit kami lumabas ng gabi, kaya naman namangha kami at may paganito na nga pala dito sa may Burnham. Kaya naman thank you dito sa hyper naming anak, kung hindi siya hyper, hindi kami makakalabas. Chares! Ang hirap kasi patulugin to, kaya naman pagurin na nga lang namin sa paglalakad para mas madali siyang makatulog. At dahil sa kakalakad namin eto at meron na nga rin palang pa-food encounter dito sa may Burnham. In fairness, ang daming mabili, kulang na lang yung pambili. Eto at meron nga kaming nakitang amazing dito at bago nga lang sa paningin namin, kaya naman ito at nag-order nga kami ng isa. Eto at umuusok nga kasi, kaya naman na-amaze kami.
Try it. Go to the first. Okay. <laughs> Try it. Come on.
Ay naa po, wala namang lasa, nakakainteresado lang dahil nga umuusok siya. At may pagka-pricey din, kaya naman mm, wag nyo nang subukan. Chares! So yun, at hindi nga kami masyadong na-happy doon, kaya naman ito at naglakad-lakad na nga lang kami dito sa may Burnham Lake. Abay, feeling naman namin magdi-date, kaso nga lang may chaperon, ay naapo. Walang magdi-date dahil ang tawag dito family date. At ito, kung gusto nyo ipadlock yung puso nyo, este, ipadlock yung pagmamahalan ninyo. Eto, at meron na ngang papadlock dito sa may Burnham. Andito lang yan sa may bandang lake, kaya naman punta na rin kayo at magpadlock-padlock dito. At ito na nga rin yung Burnham Lake kapag gabi, abay, napakaganda na, marami ng pailaw. Eto, at dumaan nga rin kami dito sa may Melvin Jones at nagpe-prepare na nga rin sila para sa Panagbenga. Kaya alams na, umakyat na, ang daming ganap ngayon dahil nga magpapanagbenga na. Syempre, ang night market still waving. Ang daming maukay-ukay pero mas milyones ang tao, ay naapo. At dahil wala na nga rin kaming milyones, eto at nag-withdraw na nga muna kami pambili ng kwek-kwek. O ayan, eto na yung sign para nga umakyat ka ng Baguio dahil inaantay ka na nga ng night market. Ang daming tao pero kagaya din naman namin yan, naglalakad lang at nagwi-window shopping lang. In short, magpapaantok ba? Kasjay. Ay naapo. Pero in fairness, naglaminta ta, kaya naman kapag umakyat kayo ng Baguio, magdala kayo ng jacket nyo. At the food is life, kaya naman kakain tayo kahit nabusog tayo, kasjay. Eto, at nauna na nga ang Arkie Dandan sa kanyang chicken skin. At kami naman ni Daddy Dandan ay ito nga ang beef mami lamang. Tanaimas ti agsabaw, lalo na nung kastoy nga nalamin. Kaya naman ito na yung sign para umakyat kayo ng Baguio at kumain nga dito sa may night market. So ayan, at ang daming ngang food dang na pwedeng-pwedeng mapagpipilian. Ikaw na lang talaga ang mananawa dito. At ayun lang.